Si Puring Dalita at Rupa Makauma. Ang dalawang mukha sa lungsod ng Santiago. Ito ang bahay ni Puring sa lungsod ng Santiago. Ang kanyang mga anak, bata pa, kailangan nang magtrabaho. Mukhang mahirap ang tumira dito, mas lalo siguro kung tatanda ka na lang dito. Sa murang edad, tanging hirap ang mundong kanilang nakilala. Kay Puring, mailap ang pagkakataong umasenso. Paano na lang ang buhay kung sa araw-araw, pagkain pa lang, ay wala ng katiyakan? Gaano kainit ang mainit sa loob nito? Gaano katatag ang bahay na ito kapag may bagyo? Ano kayang kinabukasan ang naghihintay sa mga batang ito? Paano? Kanino? Sino ang makakaunawa sa aba naming kalagayang ito?
May pag-asa pa kaya sila pagkatapos ng eleksyong ito?
Ito naman ang yamang pananalapi ng lungsod ng Santiago. Si Rupa Makauma ang katiwala sa paggastos nito. Ang kabuuang budget sa taong 2005 ay humigit kumulang 473 million. Ang kabuuang budget sa taong 2006 ay humigit kumulang 513 million. Ang kabuuang budget sa taong 2007 ay humigit kumulang 523 million. Ang kabuuang budget sa taong 2008 ay humigit kumulang 625 million. Ang kabuuang budget sa taong 2009 ay humigit kumulang 637 million. Kung ating susumahin, umaabot ng 2.7 billion ang kabuuang budget ng lungsod ng Santiago sa nakaraang 5 taon. Ganito na po halos ang nagamit na pera ng kasalukuyang administrasyon mula taong 2005 hanggang 2009. Ang tanong ng bayan, saan ginastos ang pondong ito ng lokal na pamahalaan?